Hoy.
Ka na mag, ka nang paganda-ganda dyan.
Ano?
Siguradong ako lang ang papansinin nun, ano?
Fishabelle, nako, huwag ka mag-ilusyon, di ka type nun. Dahil ikaw, malansa na, bilasa pa. Byerna ako sa'yo, ah.
Ay!
Byerna!
Fairness sa akin, ayaw niya sa'yo kasi ikaw patay gutom ka, pati bato kinakain mo. Tsaka ako kaya, kinarir ko yung V T R intro niya, panoorin niyo, ganda.
Una siyang nakilala bilang Iñaki sa youth-oriented show na T G I S. Sumisid sa Atlantica. Pinaibig si Marimar at naging pantasya ng mga kababaihan here and around the globe matapos mapabilang sa listahan ng twenty-five Sexiest Men in the World. Ang award T V and movie actor, one of today's top endorsers and an accomplished youth leader. Ladies and gentlemen, Kapuso Network's homegrown talent, Mister Dingdong Dantes.
Tigilan mo yan, tigilan mo yan. Tigil, akin yan.
Ano ba?
Akin, tigilan mo. Ay, si, an, ano ka ba?
Ang kapal ng... Ikaw, huwag ka nga magdididikit dyan ang lansa-lansa mo.
Tigilan mo. Teka. Dong!
Ay, nako. Hi, Dong. I'm Byerna!
I know!
Ano ka ba? Oli ka, ano, ano?
Oo, palakpakan naman natin, panoorin.
Oo.
Hello?
May tanong ako sa'yo.
Oh, sige, simulan natin ang question and answer portion.
Dali lang, ah. So, Dingdong, syempre Dingdong nga pangalan mo, no? Pero, hindi mo ba ni wini-wish na hindi Dingdong yung palayaw mo? Na sana yung palayaw mo, Bingbong? O kaya, o kaya Ping-Pong, gano'n?
Ay,
Alam mo, ganito yun eh. Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa talaga alam kung bakit at uh, ano ang ibig sabihin ng pangalan na binigay sa akin.
ah, talaga?
At actually, ayoko na rin tanungin. Kasi sabi nga nila, marami daw interpretasyon. Pero para sa akin, kung anong binigay sa akin, masaya na ako ron. Okay na ako ron.
Happy ka na doon.
Oh, kumbaga, kahit nung bata ako, maraming palayaw eh. May Joselito, may Jose, tas yung totoong pangalan ko, Sixto. Pero talaga yung namayagpag, yung Dingdong. To the point nga dati na nagpalit pa ako ng screen name, yung Rafael.
Dingdong.
Hmm.
Oo.
Pero sandali lang yun, siguro mga five days lang, tas iniba na kagad. Binalik sa totoong Dingdong.
Hindi latay.
Rafael.
Tsaka,
Hindi ka ba na-offend pag sinasabi ng mga tao, you know, your name rings a bell. Like a ding-dong bell. A doorbell.
Okay lang yun, totoo naman eh. <laughs>
Ngayon yung mga close pala sa'yo, ang tawag sa'yo, Dong. Hindi mo ba gusto ang tawag sa'yo, Ding na lang? Para di ba? Para kampi tayo.
Sa totoo lang ha, yung Ding kasi, ah, gaya na sabi mo, di ba yung nag-aabot kay Darna ng kanyang ano, kapangyarihan. Parang pambata eh. So, ngayon na medyo nag-mature ng konti, mas gusto ko yung Dong, parang Dong, di ba? O, Dong.
Oo nga kasi yung, oo nga, yung Ding para
Kaysa, kaysa Ding.